Tayo, ma'am. Sige po.
Ilang timpla, ma'am?
Yeah.
Ay, dyan lang. Ito na yun. Umiyak na yung babae.
Thank you po.
Palit na lang ng ano.
Pre, ano mo to pareho?
Successfully!
Dalawang apple, isang orange. And then,
Pwede na!
okay, copy.
Pare, anong kare-kare?
Yeah!
Yang mukha mo, pupulbusin ko.
Eh, kuhain mo muna yung ano. Papalakaw ko sa akin. Para kompleto ba?
Anong balin?
Nakakalabas ako yung lunes.
Oh my God! Wow!
Et cetera. Ayan na, oh.
Pare, dala mo ba pare? Dala mo?
Bukas. Nalimutan ko nga rin kay Mari, niya berber eh.
Oo.
Nung Sabado nalimutan mo.
Ha?
Ano pre, ah, ano pre ah.
Hanggang dyan lang ah.
Papalaban tayo eh. Kaya kailangan na
Hihingin ako sa ano, pwede.
ayan eh.
Pwede na!
fifty lang yun.
Saan?
Yun, sa shop lang.
two fifty?
Wala kasi sa baba na e-book sa baba, wala na e-book dyan eh.
Tapos magkano yung lagayan?
Wala na.
twenty. twenty lang?
Daming customer kasi ngayon kaya eh, ano eh. Kaya tuloy-tuloy tayo eh.
Hindi yung yung big niya. Sa akin na lang. Ay,
Yun oh.
ay yung, yung, yung ano, yung nilalagay, di ba? Yung nilalagay. Nebo.
Yan. Mga chicherya. Kala nga, kala ko nga din ikaw ang escort sa Sagala tin eh. Tin, kala ko ikaw ang ano eh, escort sa Sagala.
Saan yun?
Yan, sa labas. Ayaw mo ba maging escort ng Sagala, Tin?
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
Partner kayo ni ano, Rosemary.
Mare.
Mari.
Hindi ko makilala yun eh.
Marimar.
Hindi ko nakilala yun, pare.
Hindi mo kilala si Marimar?
Hindi na ako na.
Ah, nakalimutan mo na kagad?
Ang angas mo ah. Ako noon nung pangyari yun.
Ah?
Tulog ka, tulog.
Tulog ka na nangyari yon. Grabe naman.
Content lang yun, pare.
Kahit pa paano, may pinagsamahan din kayo. Ayan, thank you, thank you. And God bless you all, guys.